Yan mga boss, ito naman ating tingnan mga boss, no? Dito nga sa naganap na ASEAN Summit dito nga sa Malaysia mga boss. ASEAN flashes PRRD on screen habang tinatawag ang presidente na questionabling nagsuko ng sarili niyang kababayan sa ICC. <laughs> Ay mga boss, ayan na. Habang tinatawag nga itong Pilipinas at ang ating Pangulo na si PBBM mga boss, no, ay insidenteng na flash nga sa screen. Dapat nga pag yan tinawag mga boss, no, kung sino ang presidente ng bansa ay siya yung naka-flash sa screen. Pero insidente mga boss, si PRRD yung <laughs> na-flash sa screen. Bakit kaya mga boss? Ang katanungan dito ay hindi ba pinaghandaan ng mga coordinator o sinong gumawa nitong mga video na pina-flash sa screen dito nga sa ASEAN Summit? Ito ay naganap noong October 28 mga boss, no? Diyan nga sa Malaysia. So, insidenteng nakita. Maraming nakita at hindi ito fake news mga boss, no? Yan ang totoo at lumabas nga sa screen ang mukha ni Tatay Digong. Wow. <laughs> Alam niyo mga boss, sa nakaraang ASEAN Summit, yung si dating Pangulong Duterte pa, si Tatay Digong pa ang ating presidente, ay hinahangaan ito ng karamihan sa ating mga presidente ng Asian countries mga boss, no? Isa siya sa mga hinahangaan dahil nga sa kanyang panindigan, malakas na panindigan laban sa number one, corruption tsaka droga. So, di natin na maitatanggi at pagkaila na isa si Tatay Digong ang inspiration sa karamihang mga kalakip or mga kalapit nating bansa mga boss, no? At ngayon nga ay <laughs> isa itong kahiyan dito nga kay PBBM dahil hindi yung kanyang mukha ang na-flash doon sa screen. <laughs> Bakit kaya mga boss, no? Paano kaya ginawa yun? Ni hindi man lang pinakita yung kanyang mukha doon nung tinawag na yung Pilipinas. Ito yung closing na mga boss, no, ng ASEAN. Isa-isang tinawag yung mga presidente na dumalo nga dyan sa summit na yan. So nakakamiss naman talaga itong si Tatay Digong na kahit pa sa nandun siya sa the Netherlands, The Hague, no, mga boss, no? Sa nakakulong na siya sa ICC ay patuloy pa rin nakikita natin yung kanyang mukha. <laughs> Hindi lang yan sa mga social media, marami dyan. At yung mga dito natin makikita yung kabutihan ni Tatay Digong mga boss. Kung sino man ang naniniwala dyan na May kabutihang loob na nagawa sa ating bansang Pilipinas itong si Tatay Digong. So, for ano na lang dito kay PBBM, at di natin alam kung bakit kaya. Pero para sa akin bilang diehard kay Tatay Digong, good yan mga boss. At isa yan sa mga sign na marami talagang bansa sa karatig bansa natin na natutuwa sa administration ni Tatay Digong. So, dito kay PBBM, sana 3 years na mga boss, no? Eh, sana eh, mabago. Mayroon pang 3 years na natitira. Eh, sana mabago niya na or magkaroon na ng mga proyekto at masugpo na itong mga korupsyon sa ating bansa dahil patuloy nang lumubog itong ating bansa at patuloy na naghihirap na yung ating mamamayang Pilipino.